Ilang gobyerno at private property pinagsira sa kasagsagan ng kilos protesta kahapon. Mahigit 80 pulis sa sugatan, 15 sa kanila sinugod sa ospital. Jimboy Tihana magbabalita. Jimboy!
Matindi ang naging kaguluhan sa CM Recto Avenue, Quiapo sa Maynila, kung saan ang isang kilos protesta ay nauwi sa marahas na eksena. Pinagsisira ang ilang roadside structures, kabilang na ang mga poste ng ilaw at ilang billboards. Dalawang motorsiklo na pag-aari ng PNP ang sinunog, habang kaliwat kanang bandalismo sa pader at poste gamit ang spray paint. Nagkalat ang mga bato, basag na bote, at mga nagliliyab na bagay sa kalsada. Hindi rin nakaligtas ang ilang establishmento tulad ng isang hotel sa lugar na umano'y nilusob ng ilang individual. Sumiklab din ang tensyon sa pagitan ng mga pulis at ilang kabataang umano'y kasapi ng isang grupo.
Kung ano-ano na po yung mga kinuha nila at pinagbabasag na yung mga yung salamin. Pinasok nila yung counter, kinuha yung cellphone, laptop, pera, apat na empleyado na babae, itinakbo rin po nila dahil may tama. Yung isa na bagok yata ulo niya.
Bukod sa bato, ano pa pong mga ginamit nila?
Yun po, maso, bato, kung ano-ano po. Tapos tear gas.
Ang gwardyang ito hindi nakaligtas sa mga nanggulong individual matapos anya siyang paluin sa likod.
Pati mga pulis, dinamay nila, eh, pinagbabato eh. Tapos na nun, kumuha sila ng bato dito, mga bote. Ayun, yung mga tenant, nag-request yung mga tenant namin na ibabalat ng ano, kaya binaba namin.
Mula Recto hanggang Mendiola, naglagay ng mga karagdagang police units ang Manila Police District para maiwasan ang karagdagang kaguluhan. Sa ulat ng PNP, aabot sa 84 na pulis ang nasugatan sa insidente. 15 sa kanila ang dinala sa ospital. Dumating sa lugar si Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso para silipin ang lagay ng mga establishmento at infrastructure.
Malaki yung damage na ginawa ng mga I don't think rallyista yung mga yon. All those damages, government properties, lahat ng na-apprehend will be charged. And I will make sure that they will pay the price.
Aabot sa mahigit 72 individual naman ang naaresto ng mga pulis, kabilang narito ang 20 minor de edad. Nagsasagawa ng investigasyon ng PNP para alamin kung may organisadong grupo sa likod ng gulo.
Maximum tolerance pa rin pinairal ho namin. Talagang inangat lang namin ng shield.
Eh, sumali ka, nakisapakat ka, nahuli ka, o sama ka sa danyos. Criminal and Civil. We will charge them. The city government of Manila. Pagsisisihan nila yan. They will regret it.
Ipinag-utos din ng mayor ang agarang paglilinis at pag-aayos ng mga nasirang bahagi ng kalsada. Layunin niyang maibalik ang kaayusan at kaligtasan sa mga motorista at residente. Jim Tejano, para sa 100% Balita.